Magandang umaga sa inyo mga ka-Lods, mga ka-idol, mga ka-utol. So, may, may share lang ako. So, uh, anong linggo, so nag-deliver kasi ako. So, nag-extra income ako. So, naghatid ako sa Bocaue, Bulacan, sa Villa Zaragoza. Sa akin pagmamadali, hindi ko napansin. So, magkaiba palang pares yung suot ko na rubber shoes. So, wala rin sa isip ko kasi naisip ko napakalayo kasi kayo, so nagmamadali lang.
Ano ba yan? Ano nangyari?
Buti pagdating doon, so hindi nagsabi yung, yung nag-deliver may-ari o baliktad yung rubber shoes. At buti na lang kamo may extra akong uh, rubber shoes.
Ano ba yan?
So kaya nagpalit ako kasi bawal po tayo masitahan sa highway. So yun lang po <coughs> may share ko. So panoorin natin. Thank you.
Beating like a drum, gotta touch you right. Hold me, baby, call me.
Kita-kita tayo doon. Wow. Hello mga ka-idol. So nakarating po ako dito sa sa dideliveran ko nasa Barangay Santa Maria, uh, Barangay Santa Bil Villa Zaragoza, Bocaue, Bulacan. So ayan po. Dito kami sa looban. Ayan. Ayan. Okay naman po dito. So safety na lang. So maganda na po dito pala. Yan mga kaluds. So yan sa aking paglalakbay, mali pala yung nasuot ko. Tingnan mo, nakarating po kami ng Bulacan. So ganito ang suot ko. Ano ba yan? Ay nako. Yan.
Ano ba yan?
So sobrang pagmamadali ko ang pag-deliver ng items, ayan ang nangyari. Buti hindi ako napansin. Kaya pala napansin ko ay medyo malamig yung paa.
Ano ba yan?
Oh, hindi wala pa pati hugas-hugas eh. Ay nako, ano ba yan? Nakakahiya tuloy. Napansin ko lang nasa labas na ako.
Ano nangyari?
Ah, mga ka-lods, you know, so double check kung tayo nagmamadali. Yun po mga ka-idol, so yung nangyari sa akin kahapon. So hindi ko napansin at nabaliktad pala yung suot ko ng uh, rubber shoes. So papuntang Bulacan. So yun lang po. So maraming salamat. So, so paki-like and share na lang sa mga bago kong update ng video. And thank you and God bless po.